Ipakilala sa inyo ang mga mag-aaral na nagkamit ng karangalan pang-akademiko at mga natatanging karangalan sa iba't ibang larangan mula sa Baitang 10, Pangkat Lamberto Avellano. Lorene K. C. Apasionado, may karangalan. Isabel G. Barrias, may karangalan. Nian K. A. Batalon, may karangalan. Pinakamahusay sa larangan ng sining musika rondalla. Stephanie Scarlett B. Bermeo, may karangalan. Trisha B. Brillantes, may karangalan. Cassandra Jane B. Butalon, may karangalan. Lucia Rossini B. Capili, may karangalan. Michi Bernice Y. Certeza, may karangalan. Pinakamahusay sa larangan ng sining pandulang. Lorraine Corsino, may karangalan. Emilio T. Credo, may karangalan. Pinakamahusay Sa larangan ng pamiminuno, pinakamahusay sa larangan ng sining, musika, rondalla. Rihanna Lynn O. De La Cruz, may karangalan. Krista Nicole S. D., may karangalan. Rihanna R. Gallero, may karangalan. Pinakamahusay sa larangan ng sining, pandulaan. Eden Simone M. Guzman, may karangalan. Percival Matthew C. Icala, may karangalan. Pinakamahusay sa larangan ng sining, musika, pag-awit. Jewel Angela B. Imperial, may karangalan. Rosemary G. Lamanila, may karangalan. Clarence E. Lobarbio, may karangalan. Rovi R. Mazan, may karangalan. Kampiyon sa Division Festival of Talents 2024, Baile sa Kalye, pinakamahusay sa larangan ng sining, pagsayaw. Leonardo V. Nebrida, may karangalan. Anya Vanilla F. Oca, may karangalan. Pinakamahusay sa larangan ng sining, musika, pag-awit. Mireille Charmaine P. Ochate, may karangalan.
Erica Cherise M. Persiano, may karangalan. Conan Gabriel L. Perez, may karangalan. Pinakamahusay sa larangan ng sports. Pinakamahusay sa larangan ng sining visual. Mitchell Jair Shalom M. Brani, may karangalan. Pinakamahusay sa larangan ng sining panulaan. Andre E. Sabugo, may karangalan. Elijah Reese M. Saginsin, may karangalan. Pinakamahusay sa larangan ng sining, musika, rondalla. Daniel Renzo D. Panyo, may karangalan. Nagkamit ng anim na gintong medalya sa pampurok na paligsahan sa dance sports. Nagkamit ng anim na bronze medal sa panlalawigang paligsahan sa dance sports. Pinakamahusay sa larangan ng sports. Pinakamahusay sa larangan ng sining pagsayaw. Mga mag-aaral na nagkamit ng mataas na karangalan. Eric C. T. Deloro, may mataas na karangalan. Pinakamahusay sa larangan ng sining, musika, pag-awit. Alessandra Bell C. Fermato, may mataas na karangalan. Ryan Kenrick M. Losito, may mataas na karangalan. Pinakamahusay sa larangan ng sining, musika, orchestra. Pinakamahusay sa matematika. At Mayumi B. Madara, may mataas na karangalan. Ginawaran ng Resiliency Award at makatatanggap ng cash gift mula sa Campus Waiters Movement.
Atin naman pong kilalanin ang mga mag-aaral na nagkamit ng karangalan sa iba't ibang larangan mula sa Baitang 10, Pangkat Lucio D. San Pedro. Miguel Andre D. Alcacid, may karangalan. Pinakamahusay sa larangan ng sining biswal. Casey Dominique G. Bagkat, may karangalan. Pinakamahusay sa larangan ng sining media. Pinakamahusay sa sining komunikasyon Ingles. Charles N. Bautista, may karangalan. Carl Cassidy B. Calzado, may karangalan. Pinakamahusay sa larangan ng sining biswal. Asian Flor D. Kayanan, may karangalan. Pinakamahusay sa larangan ng sining media. Pinakamahusay sa larangan ng pamiminuno. Nagkamit ng ikalawang pwesto sa Photojournalism Division of Rizal Schools Press Conference. Regina Gabriela P. Chavez, may karangalan. Pinakamahusay sa larangan ng sining biswal. Rihanna Bless R. Danao, may karangalan. Pinakamahusay sa larangan ng sining pagsayaw. Nagkamit ng ikatlong pwesto sa Paridora Festival. Dwayne F. S.P., may karangalan. Rihanna D. Estanislao, may karangalan. Pinakamahusay sa larangan ng sining pagsayaw. Nagkamit ng ikatlong pwesto sa Paridora Festival. Nagkamit ng unang pwesto sa Baile sa Kalye Division Level. Nagkamit ng ikasampung pwesto sa Regional Festival of Talent. Mike Thurston Rafael Flores, may karangalan. Pinakamahusay sa larangan ng sining pandulaan. Nagkamit ng ikalawang pwesto sa Amazing Festival of Talents ng DOST.
Jonel Lloyd S. Gacutan, may karangalan. Pinakamahusay sa larangan ng sining pandulaan. Nakamit ng ikalawang pwesto sa Amazing Festival of Talents ng DOST. Christian Karen M. Garcia, may karangalan. Desiree M. Loresta, may karangalan. Pinakamahusay sa larangan ng sining, musika, pag-awit. Christine Cassandra M. Liporada, may karangalan. Pinakamahusay sa larangan ng pamiminuno. Sheena Amber G. Mariano, may karangalan. Pinakamahusay sa larangan ng sining, pagsayaw. Nagkamit ng ikatlong pwesto sa Paredora Festival, nagkamit ng unang pwesto sa Baile sa Kalye Division Level, nagkamit ng ikasampung pwesto sa Regional Festival of Talents. Hannah Beatriz O. Ordonez, may karangalan. Lorraine Juliana D. Pantaleon, may karangalan. Cyrus Sid P. Paran, may karangalan. Pinakamahusay sa larangan ng sining biswal, Scout ng Taon. Nagkamit ng ikalawang pwesto sa Editorial Cartooning in Division Level sa Schools Press Conference. Alessandra Zai B. Reyes, may karangalan. Ruth Ben Johan A. Rico, may karangalan. Pinakamahusay sa sining komunikasyon sa Ingles. Division of Rizal Schools Press Conference, Editorial Winning in English.
Maria Nina Daniel F. Salinas, may karangalan. Pinakamahusay sa larangan ng sining pagsulat. Pinakamahusay sa sining komunikasyon sa Filipino. Nagkamit ng ikatlong pwesto sa Division of Rizal Schools Press Conference. Nagkamit ng ikaapat na pwesto sa Division of Rizal Festival of Talents 2024 sa Sulat Tanghal. Maria Sofia Isis A. San Juan, may karangalan. Martha Isabel P. San Juan, may karangalan.